Wow, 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 wow! Ang dami-daming tao, madam! Nakaka-surprise naman talaga. Alam niyo ba, galing pa ako ng Pasay. Pumunta lang ako dito sa inyo sa Golden State College para ipatikim ko sa inyo ang aking pares at saka ang aking Chicken Joy. Sa ngalan po ni Madam. Alam mo, Madam, sobrang dami pala ng tao dito. Ang daming estudyante, ang daming mga tao. Ang dami-dami mo palang taong natutulungan. Ang dami-dami namin natutulungan ninyo, Madam. Mga estudyante, mga magulang, at siyempre mga taong kapitbahay mo at mga tao na nakakilala sa'yo dito, halos natutulungan mo lahat. Alam mo, Madam, feeling ko lang ha, pag tumakbo ka siguro dito ng uh, position sa gobyerno, mayor man, kung ano man position, senador man yan, o, o presidente pa, naku Madam, sigurado ng panalo. Kaya lang, kaya lang parang napapansin ko sa'yo ngayon, parang wala ka pa yatang plano tumakbo, no? Pero nandito lang kami, Madam, kung mangyari man yan, nandito lang kami para suportahan ka. So yun. Ayan, gusto ko lang din pasalamatan yung binilang ko kanina ng sikin kasi di ba bawal pala isakay ang sikin sa ano, sa eroplano. Kaya doon ako bumili sa uh, Golden Meat Shop dito sa ano, sa uh, Purok Malakas. Dito ko binili ang aking sikin na aking ipapatikim sa inyo ngayon. At saka Madam, gusto ko lang din pasalamatan yung uh, talaga namang sumusuport, isa sa mga sumusuporta dito sa inyong eskwelahan. Sumusuporta kay Madam, uh, Madam Sara. Gusto ko lang i-appreciate at pasalamatan po si Congressman Paul Daza kasi isa siya sa nagbibigay ng tulong dito kay Madam, Madam Sara. Hindi lang kay Madam Sara, pati na din dito sa lahat ng estudyante dito sa Golden State College, dito sa um, General Santos City. Kaya naman, uh, salute sa iyo, Congressman Paul Daza, mabuhay ka and more power po sa inyo. So ayan, ready na ba kayo matikman ang Diwata Chicken Joy? Ready na ba kayo matikman ang Diwata Pares Overload? Ayan, dahil ready na kayo, ipapatikim na namin sa inyo ang aming Chicken Joy na talaga namang pinagmamalaki ni Diwata Pares Overload. At syempre gusto ko rin pasalamatan yung nagbigay ng litson. Si Sir Kiko ang nagbigay po ng litson. Nandiyan po ang litson. Pero ano, iuwi ko yan mamaya. Hindi ko ipapatikim sa inyo. Saring lang. Hindi, maraming salamat kay Sir Kiko dahil nag-donate po siya ng litson. Nagbigay po sa atin. Thank you so much, sir. So ayan, bigay na natin sila.
Ayan, excited na ako makita. Shout out kay Mayor Rolly Pacquiao. Mamaya-maya pupuntahan natin sila, madam, kasi balita ko. Mabait daw si Mayor. At saka hindi makumpleto yung pagpunta ko dito sa Gensan kung hindi ko makikita mismo si Mayor Lorie Pacquiao. Kaya punta tayo mamaya doon ha. Samahan niyo ako sa bahay noon. Oo, at saka gusto ko rin makita yung bahay niya para at least pagbalik ko ng Pasay, may pagmamalaki ako doon na nakarating ako sa kay Madam Sara dito talaga sa Gensan at kay Mayor Lorie Pacquiao, di ba? So ayan, ngayon huwag natin patagalin, Madam. Gutom na yata yung mga estudyante natin. Patikimin na natin sila ng Diwata Pares. Ayan, meron tayo isa shout out ngayon. Shout out sa all kinds of fresh meats only at Golden Meat Shop at Malakas Munoz Street, General Santos City. Ayan, maraming maraming salamat po sa all kinds of fresh meats only at Golden Meat Shop sa Purok Malakas, Munoz Street, General Santos City. Ayan, shout out po sa inyo dyan sa napakasarap at puro fresh na meat shop. Dito po nanggaling ang ating Chicken Joy at syempre dito rin nanggaling ang ating Diwata Pares Overload kasi dito ko na siya binili at niluto ko ito dito po sa bahay ni Madam Sara. Ayan. Okay na, bigyan na natin guys. Ayan, bigyan na natin sila. Sino? Ito ha guys ha, ito. Ipapatingin ko lang sa inyo. Sa sobrang dami niyo, sa sobrang dami pala ng estudyante mo dito, madam. Hindi natin to kakayanin. So, kaya para matikman nyo lang naman, yung abutin lang po sana ha. Pero hayaan nyo sa susunod, madam. Isang tonelada lang dadalhin natin dito chicken at saka ano. O kasi biglaan lang kasi tayo, biglaan lang. Kaya ang nangyari, hindi ko po lahat nadala. So ayan na. Manok at saka pares. Asan yung pares? Asan na po yung isang at saka pares? Meron ba? Dapat ano, hawakan mo yung mic. Wala kayong gloves. Ay, ito na lang kuya, turuan na lang kita kung paano yan hiwain. Turuan na lang kita kuya. Ayan. Chop, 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 chop. Gloves pa, gloves kuya, pasuyo. Hawak ka muna ako doon. Okay na, humawak ka muna ako.
Shout out sa buong ko. Akin na ba to?
Diwata, mainit yan! Chicken! O, si Diwata mag-ano?
Hayaan mo, hindi alam ko.
Chicken!
Sanay tayo dyan.
Hoy, mga students! Pumila kayo, pumila kayo. Ayun.
Alam mo, madam, para hindi na sila mag-away-away, kailangan mo na talaga bigyan ako dito ng pwesto para dito na lang ako magluto. Dito na dito na lang ako para sa overload para makatikim lahat. Ngayon kasi biglaan lang to, kaya kunti lang talaga na-prepare natin. Kaya sa susunod, kailangan ko na siguro ng tulong mo yung pwesto para makapagtayo tayo dito ng Diwata Pares Overload sa General Santos City. Kaya salamat, madam. Nagwawapuhan estudyante ng Golden State College dito sa General Santos City. Shout out sa inyo lahat. Ayan, gusto ko lang pasalamatan yung may-ari ng Litson, kay Sir Kiko Litson. Maraming maraming salamat, Sir Kiko, sa inyong palitson. Thank you so much. Kung gusto niyo po kumuha, bumili ng masarap na litson, hanapin niyo lang po Sir Kiko. Ayan, siya po ang magbibigay sa inyo ng masarap na litson. O sige, picture picture na. Yung iba, yung ibang tapos na, sige na, go na tayo. Jennifer San Jose. Si Madam napagod tuloy sa kabibili ng chicken. Maraming salamat, Madam. Asan na, picture picture. Ayan, masarap daw.
Masarap!
Ayan, maraming salamat ulit, Madam. Na-appreciate mo po yung Diwata sa... Maraming salamat, Madam, dahil nasarapan ng inyong mga student ng Diwata Pares at saka Diwata Chicken Joy. Hayaan nyo sa susunod. Hindi lang ganun kadami. Kailangan talaga paghanda na natin para mas marami talaga makakain, mas lahat kayo makatikim. Kasi alam nyo ba, um, di masyadong prepared kasi unang-una talaga nanggaling pa ako ng Pasay. Kararating-rating ko lang din diretso na po dito sa inyo. Kaya hindi pa tayo masyadong ready, kaunti lang yung naluto natin. So maraming salamat. Nagpasalamat lang din ako dahil naging bahagi ako ngayong araw na ito sa inyong programa. At babaunin ko ito na nakangiti habang nasa aeroplano ako mamaya. Hindi pa naman ako uuwi, baka bukas pa, wala na yata masakyan ngayon. So baka bukas na po ako makauwi. Pero syempre, kailangan ko muna umikot-ikot dito sa mga lugar na to para makita ko naman yung lugar talaga kung gaano kaganda ang General Santos City. Kasi ang nakita ko pa lang talaga, bahay ni Madam. Diyos ko, alam niyo ba, ikwento ko lang ha. Yung bahay ni Madam, nagtataka ko kaya pala nung pumunta ako ng Manila Zoo, sa, pa, doon sa, sa Manila, apat na lang na hayop ang nandoon, mga nakatamlay pa. Kasi nung makarating ako dun sa bahay ni Madam, nandun na pala lahat lumipat, naloka ako lahat ng klase ng hayop na makikita sa Manila Zoo, higit pa napakarami. Makikita po natin sa zoo ni Madam. Mayroon pala tayong zoo dito sa General Santos City na hindi pa natin natutuklasan. Alam niyo kung nasaan? Punta lang kayo sa bahay ni Madam, nandoon lahat. Hindi, legit yan ha. Kasi nakita ko talaga at nakausap ko silang lahat kasi kaya ko pong kausapin yung mga hayop. Kasi dati po akong hayop. <laughs> Alam nyo ba, kanina, takot na takot sila sa leon. Tapos sa leopard na yan, tapos kung ano-ano pa doon, mga monkey, yung mga parrot. Diyos ko, nagulat sila, nakita nila ako, kinakausap ko sa isa, magkasundo kami at nagkaintindihan kami. Di ba alam niyo kung bakit ako diwata? Kasi nga, laking bundok din ako. Ang diwata kasi, salitang engkanto yan. Ay, yung mga hayop nandiyan kay Madam, galing yan sa mga bundok. Kilala ko silang lahat, kaya hindi ako nahirapan para kausapin sila kanina. Kaya naman talaga kung gusto niyo makita yung mga hayop ni Madam, parang Manila Zoo, natalo pa yung Manila Zoo, pumunta lang sa bahay niya. Lahat ng klase ng hayop, yung makikita natin sa Manila Zoo, hinigitan pa ni Madam. May sarili pa lang siyang show na sikreto lang dito sa General Santos City. Di ba Madam, legit yun? Abangan, abangan nyo na lang sa vlog ko. I-vlog ko lahat ng, ng ano, ng mga, yung mga anong klaseng, ano yan, anong klaseng ibon, anong klaseng aso yan, anong klaseng leon yan, anong klaseng leopard yan. Basta sobrang dami, ang dami-dami talaga. Anyway, Madam, wala na tayong paninda. Maraming maraming salamat. Gusto, na, gusto ko lang ulit pasalamatan yung talaga namang walang sawa sumusuporta kay Madam. At siyempre sa inyong mga estudyante ni Madam dito at sa mga magulang. Gusto ko lang pasalamatan si Congressman Paul Daza dahil talaga namang hindi niya pinabayaan talaga ang Golden State College para suporta. Nagpakita talaga siya ng suporta, hindi lang kay Madam, pati na din sa inyo mga estudyante. Kaya naman maraming salamat ulit sa iyo, sir.
Oo, Mar Marcos Challenge din. Ma- Kaya naman gusto ko lang i-appreciate at pasalamatan ang napakabait na congressman na wala nang iba kundi si Paul Daza. Talaga namang walang sawang suporta niya at tulong dito sa Golden State College, lalo na sa mga estudyante at kay Madam po yung may-ari mismo ng Golden State College dito po sa inyong lugar na napakaganda sa General Santos City. Kaya naman salute ako sa iyo, Congressman Paul Daza. Mabuhay ka and more power sa iyo. Tao sa akin, pila, pila, pila talaga. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga tao supporters ko na hindi lang pala sa Pasay, pati din dito sa Gensan, marami din ako supporters. Kaya marami po sa salamat sa inyong lahat. Ayan, palakpakan naman dyan.